Good evening. Ang kapayapaan ng Diyos ating lahat. Ayan, meron tayo ditong kakalikutin guys, oh. two point five. Yan. Kulin. Ang issue nito ay one error. Ah, two H P lang ata to. Ayan. Mag mag-repair naman tayo ngayon. Mag-repair muna tayo. Subok tayo mag-repair. Ayan. Tingnan natin to. Pag ganito kasing board guys, na E one error, i-check muna natin to kung may power. Tingnan natin kung magpa-power. Tingnan natin. May, may ilaw yan dito guys, oh, sa dulo. Dito. Oh. Yan. Ah, shout out pala sa ating mga tropang mga ngalikot yan. Yan, tingnan natin ha. Fire in the hole. Uy, may power oh. Ayan guys oh, kita niyo ba? No? May power tayo. Bunutin ko muna. Lagyan natin ng ano to. Subukan natin lagyan ng indoor. Indoor. Indoor muna. Baka kasi problema niya is uh, yan. Okay. <coughs> Di muna natin lagyan ng sensor. Walang mga sensor yan oh. Ay, ba't ito sinaksak ko? Yan. Pero may indoor, may indoor unit na tayo, ah, indoor board. Ayan, nag-error siya ng F one oh. Ibig sabihin goods tong unit na to. Nag-error oh, F one error sa sensor yan eh. Yan. Nag-error siya. F one error. Ang F one kasi ano yan? Anong tawag nito? Sensor yan, sensor. Tingnan natin to. Wala talaga to. Bakit nag-iwan? Ay, nag nadidetect niya yung May corrosion guys oh. Yung kanyang, tingnan nyo to oh. Ayan, yung diode niya. Ito, tingnan nyo to ha. Ito oh. Ang dumi ng diode ito. Kita nyo yung corrosion, ayan oh. Kaya nag-iiwan yan. May posibilidad dito yan eh. Tapos, ayan oh. Itong circuit niya, ito. Ba't pumunta dito? Pumunta yung circuit na diode na to. Oh. Itong positive. Positive to ha, ayan. Dito pumunta yan, dito. Dito yan. Tingnan natin to kasi nagkaroon siya ng corrosion. Mamaya may putol yan. Ito. Yan oh. Madalas to sa ganitong problema, nag-iwan error kasi yung circuit niya ay namag na. Ayan. I-check ko muna to, ito. Itong negative niya. Negative niya na, ah, positive niya papunta rito sa ating capacitor na to. Tingnan natin na. Tingnan natin to. Ikalawang na rin yung kanyang. Pakita ko sa inyo guys na doon nakakonect yan. Dito lang sa ilaw oh. Ilaw natin, oh, ilawan natin na. Gamitin ko muna to. Yan, para malinis. Ito oh. Ayan guys oh. Kita nyo ba yung circuit? Ayan, itong circuit na to. Ayan oh. Bunutin ko nga yung ilaw para makita nyo. Yan. Oh, ayan oh. Nanggaling dito sa diode. Para masilaw ah. Ayan, nakita nyo ba yung guhit? Yan, circuit yan. Yan yung circuit niya papunta sa ating kapasitor. Ayan oh. Ayan oh. Doon yan pumunta. Kaya pag nagloko yan, mag-i-error ng iwan yan. Ayan oh. Okay. O, tingnan nyo guys ha. Pakita ko sa inyo.
Ito. Ayan, ito, ito yung circuit niya papunta rito. Ayan oh, meron na, meron yan. Tapos ito, dapat dito yan meron. Pero wala siya guys oh. Oh. Pero nadidetect niya yung F one error. Oh, wala siya. Dito kasi iba naman to eh. Iba naman ang ito nakakunik sa paa ng capacitor. Pero dito dapat meron to eh. Ito oh. Pero wala. Hindi natin alam saan ang putol dito. Malamang dito yan oh. Dito siguro. Ito. Dito kaputol. Wala din. Wala rin siya. Saan ito pumunta? Ano ko to ah? Wala talaga oh. Maputol siguro yung pinakapuno nito. Mahirap mo siyang i-trace pagka di mo siya tiyagain guys. Tingnan natin to. Dito wala din. Hindi naman pwede dito. Oh. Wala. Dito. Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Nag-ice cream na si kuya mo, tama na kamo yung ice cream niya ngayong araw. Bigay mo kay mama mo, okay lang.
Ah, ito guys. Ito, tingnan natin.
Kape ako tayo, kape ako. Oo.
Ito.
Oo na. Taon doon.
Wala talaga siya oh. Ay, wala to. Hindi nagkukunik oh. Dito daw. Oh, wala. Nandito ang putol niya guys. Dito oh. Nandito ang putol niya. Nandito guys. Hindi mo mahalata. Gawin natin dito, mag-jumper tayo dito. Jumperan na lang natin to para yan, mag-jumper tayo dito oh, sa
Ewan ko.
Saan na tele?
Dito, jumper tayo dito guys. Minsan talaga ang iwan. Ayan, tingnan natin na. Pinasa mo na kaya, no?
Pinasa ko na, sinabihan ko siya, binawas ko yung isang daan doon, pangbigas.
Okay.
Nang, wala pa rin kayong ilaw? Wala pa rin kayong ilaw?
Jumpera natin guys para sure ball tayo.
Ay.
Ayan.
Ano ulam niyo? Ah.
May jumper jumper.
Nang, padalhan kita dalawang libo. Tapos, bigay mo yung five hundred kay Dudo. Tapos, yung three hundred kay ate.
Okay.
Tapos, yung two hundred kay ate. Tapos, yung isang libo sa iyo. Okay? Sige. Sige ron. Ipasa ko ngayon. Lima.
Alright. Yan. Ito. Uy. Yan. Ito tayo mag-tap sa positive ng ating diode.
Nag-loose talaga siya guys, naglulus. Putol yung kanyang circuit eh. Yan. Hindi mo siya mahalata pagka halimbawa hindi mo siya tingnan maigi. Yan. Dito, da, dito talaga dapat yan. Connect. Yan. Okay. Maganda na yung ano niya. Ano to, gumagana siya. Tapos nag-iiwan. Nag-iiwan siya kasi nga naglulos yung kanyang, ay naglulos. Putol ang kanyang circuit. Ito, tingnan natin to. Sensor. Sensor, sensor. Dami ko sensor ng kulin. Kulin na window type. Ayan. Ulitin natin, madidetect niya naman ng F one error. Mabilis lang naman to. Ayan, nag-error. Hmm, balik natin na. Yan. Natin to. Jinambiran ko lang to guys, oh, kasi putol yung kanyang circuit papunta sa signal, papunta rito. Yan, putol siya. Karoon ng corrosion. Kaya nag-iiwan. Minsan gumagana to. Ito na ano na siya, uh, dugtungan na natin ng uh, jumper. Uh, okay na to. Ito na lang magkaalaman kung gagana. Yan natin na. Yun, nag-standby na oh. Ayan, gumana na yung compressor oh. Yun, gumagana na yung compressor natin.
Ayos na to guys. Ayos na. Ayos. Naglalag. Pwede na kunin ni tropa to. Ayos na. Salamat sa Diyos. Pang bigas-bigas. Bigas-bigas naman. Iwan error. Yan. Ayos.